Ng personal na rason ang dahilan ng pagbaril patay sa dalawang pasahero habang sila ay nasa loob mismo ng Victory Liner bus doon sa nangyaring Carranglan, Nueva Ecija. Sa panayam ng RMN Manila kay Carranglan, Nueva Ecija Municipal Police Station Chief na si Police Major Ray Ayan Agliam, ang tinitingnan nila ngayong anggulo ay dahilan daw sa negosyo ng mga biktima. Ayon pa rito kay Major Agliam, ang babaeng biktima raw kasi mayroong maluwag na sakahan sa Cauayan at dati siyang mayroong palay buying station at rental properties, habang lalaking biktima naman ay mayroong negosyong may kaugnayan naman sa bakery. Lumalabas din sa inisyal na investigasyon na mayroon nang natatanggap pala na banta sa buhay ang babaeng biktima bago nangyari ang insidente. Sinabi pa ng pulisya na batay sa kanilang assessment, posibleng planado ang naturang insidente dahil sa malayo naman ang pinanggalingan ng mga biktima na sumakay pa sa Cauayan City, doon naman sa Isabela, habang ang mga gunman naman ay sumakay sa bahagi na ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Aniya, posibleng mayroong spotter o may kasabwat ang mga sospek doon sa loob mismo ng bus na sumakay din. Kabisado rin daw ng dalawang gunman ang natura namang lugar.
Kabisado po nila yung lugar. Ang traverse po nung Caraballo natin is Eastern Pangasinan, then back po sa Santa Fe. Tumawid po muna ng ilog, then nag-umakyat na po ng bundok. May mga eyewitness po tayong nakakausap doon. Yung pinangyarihan po nung krimen, eh, malayo po sa kabahayan. Interview po natin lahat ng mga pasahero, kinuha po natin yung mga IDs nila kasi possible po na meron pong nakatanim na spotter doon sa loob kasi medyo malayo po yung Cauayan City, Isabela sa Bayombong para ma-ID yung mga victims.
Yan ang tinig ni Carranglan Nueva Ecija Municipal Police Station Chief na si Police Major Ray Ayan Agliam sa exclusive interview ng RMN Manila.